Hello everyone, this is Papa J.
And I am Aling Mimay.
And we would like to tell you all that this channel is an animal-friendly channel and no animal were harmed in making this video. Tignan nyo naman. Hmm. Cobra. <laughs> Kamukha niya yung nanay niya.
Mm-mm.
Oh, <laughs> hanggang dito lang talaga yung ano, buhok.
Mm-mm.
Maganda, cute oh. Hmm.
Tingin.
Mabait, mabait ang nanay. Yan ang gusto ko. Yung hindi masyadong salbahe yung nanay.
Eh.
No? Ha?
<laughs>
<laughs> Okay.
Tinatawag na siya.
Na, na, may nanay. O, sige na, ito na. Hmm. Dito, oh, tignan mo. Hmm. Sige, pasok na.
Doon ka na, malamig. Malamig yung leeg mo.
Malalamigan yung leeg mo.
<laughs> Pasok ka na doon.
Yung mga, yung mga kapatid mo ay doon sa kabila, tingnan mo. Kabila, ayun oh. Nakatago siya doon oh.
Pasok ka na doon.
<laughs> Yan na yan, papasok na siya.
Dali.
Eh, pasok!
Lalamigin yung leeg mo.
Pasok! Pasok! Hmm. Ayaw mo pa? Hindi, lumabas siya. Gusto niya sa labas. Well, kung makikita nyo, may masustansyang pagkain. Yan oh.
Mhm. Mhm.
Hmm. Para sa mga sisiw talaga yan. Thunderbird, Baby Stag Booster. Ito yung pinapakain namin. Pero syempre, bukod sa masustansyang pagkain ng mga alagang mga sisiw, syempre dapat equally, masustansya rin yung iinumin nila. Di katulad sa wild, bahala na sila sa buhay nila kung makakuha sila ng masustansya o hindi. Kasi wild nga sila eh, di ba? Pero traditionally, pag-aalaga ng mga native na manok sa, sa bakuran, ganun din pagkapisa, pag bumaba ng inahin, ibababa niya yung sarili niya mga anak without any intervention sa mga may-ari. Bahala na sila sa buhay nila kung ilan yung magsusurvive o hindi. Di ba? Ganyan naman.
Mhm.
Pero syempre tayo, modern style ng raising ng, ng mga native chickens na may konting touch ng old na paraan. Modern style na meron pa rin tayong ina-adapt na katulad nung unang, unang araw kasi maganda yun at effective, kaya hindi natin hindi natin kinalimutan yung ganong klaseng pag-aalaga o style ng pagpapakain at pag pagpapainom. So well, eto ngayon, kadalasan ang iinumin nila plain water, di ba?
Mhm.
Pero alam nyo ba na turo sa akin ng mga tiyuhin ko, tsaka yung mga lolo, na mas maganda ang pagpapainom ng Buko. Ha? Dahil ito ay natural na organic organic way na may natural electrolyte. Ganito lang ang gagawin. Siyempre, bilang tradisyon, no? Hmm, sarap. <laughs> Mga tiyuhin ko, mga lolo ko, sa unang iinumin daw ng sisiw. Maganda daw ang sabaw ng buko. So, ito yung ginagawa ko. Sabaw ng buko.
Fresh na.
Mm. Alright. Ang kanilang uh, unang iinumin ay sabaw ng buko sapagkat mm, turuan mo ang iyong mga anak na uminom ng masustansyang sabaw ng buko.
Yes.
Maganda yan. May natural electrolytes at organic na paraan. Oh, sarap na sarap yung nanay, oh.
<laughs> Okay lang.
Pinabayanan yung mga anak, oh. E tuturuan niya rin yan.
Mm-mm.
Mm. Oh, di ba? <laughs>
Painumin mo sila.
Busy sila.
Mm.
Minom?
Yung isa uminom pero yun lang.
Yung iba hindi pa nauuhaw eh.
Mm-mm.
So, gano'n. Ngayon, pagkatapos nating mapainom, siyempre, yung laman, makikita nyo naman dyan. Yung laman niyan,
Mhm.
ay napakasarap sa ating mga nag-aalaga niyan. <laughs> Etong sabaw ng buko naman na to, ay isang beses lang naman yan ipapainom. Sa unang araw ng pagbaba nila sa sa pugad. Para makainom kaagad sila ng electrolytes. Kasi matagal silang na na lagak dyan sa loob ng pugad na yung kapatid nila inaabangan nila mapisa. Yung iba, syempre, nadideplete na yung kanilang, meron silang pagkain eh, na kaya nilang mag-survive ng ilang araw hindi sila kumakain. Meron silang parang reserve na pagkain. Ngayon, para ma-replenish ang kanilang mga na lost na pagkain at uh, fluids, masarap na pagkain, sustansya, at siyempre, yung old style na sabaw ng buko. Pero isang araw lang ibibigay yon. Tanggalin mo na kinagabihan or kinaumagahan kasi aasim na yung sabaw ng buko. So, hindi lang naman sabaw ng buko ang pwedeng gamitin. Katulad ngayong panahon ngayon, meron tayong nabibiling ganito. Maraming maraming brand nito na pwedeng mabili basta electrolytes. Maraming brand nito. Ito lang yung sa aming ginagamit, Thunderbird, para terno, terno dun sa <laughs> chick booster. Kung sakali man na walang ibang brand, pwede, ay wala nito, pwede naman yung ibang brand. Or kung kayo medyo may, may uh, may kaya sa buhay, <laughs> pwede kayo magbigay nito.
Nakakaluwag-luwag.
Pero syempre, hindi naman to necessary. Ito, Gatorade, ginagamit to ng mga nagkukondisyon ng mga panlaban. Binibigay nila to. Ito yung electrolytes na binibigay. Hindi yung may kulay, ah, dapat yung ganito. Dapat yung clear. Ito naman ay no sugar. No? Ang, ang laman nito ay uh, tubig, syempre, sodium, tsaka potassium, tsaka glucose. Pero dahil no sugar, wala siyang glucose. Potassium tsaka sodium lang siya. Ito'y kailangan ng mga hinahandang mga tinali dahil sa rigorous na training para sa paghahanda sa kanilang nalalapit na bakbakan. No, pinapainom sila nito. Or ito. Yan. Pero para pang sisiw sa amin, sabaw ng buko. Pero syempre, katulad sa amin, ang probinsya, maraming sabaw ng buko, maraming mahihingan at makukuhanan ng buko. So, walang gastos. Pero kung ang lugar nyo eh mahirap o wala kayong tanim na buko o sa tabing bahay walang buko, mga kaibigan, walang buko, wala kayong mahihingan, bili na lang kayo nito. Yan. So, yan ang mga yan ang mga aming ginagawang paraan sa unang araw ng aming mga sisiw. Ito, sabaw ng buko ay uh, automatic sa unang inom. Yan. Ito yung mga pwede. Pero meron ding iba-ibang brand ng ganito. Pwedeng Pocari Sweat. Pwedeng ibang ibang brand ng energy. Hindi naman energy to eh. Parang electrolyte drink. Energy drink, yung Red Bull, ganyan eh. Huwag yun. <laughs> Huwag yung gano'n. Huwag yung Monster Energy. Huwag. Ito lang yung Pocari o Gatorade or ano ba yung isa? Power, Powerade. No.
Yata, oo.
O, yun. Maghanap lang kayo ng walang kulay na blue. Basta yung ganito lang, yung clear. Yung Pocari, Pocari Sweat, parang ganito rin yung kulay eh.
Mm.
So ito, sa mga big time na lumalaban sa ano, ito yung binibigay nila. Kasi parang Michael Jordan. Magaling. <laughs> Baka sakaling mahawaan ng galing ni Michael Jordan. So, well, yun po ang aming uh, uh, pagbibigay ng electrolytes at masarap na pagkain sa aming mga bagong babang sisiw. The next, the next sa morning, plain water. Tapos, ito, siyempre, hanggang sa maging one month old sila. Tapos, magpapalit na kami nun, yung pang two months and up. Pero, yung electrolytes, sa first day lang ng, yung sabaw ng buko, sa first day lang namin binibigay. So, the, the rest, Plain water or meron din kaming binibigay na vitamins. Ba- uh, panoorin nyo na lang doon sa previous naming mga episode kung ano yung pinapainom namin vitamins. Pero syempre, uh, pangalan nun eh Vitamin Pro. Ginagawa namin ng alternate. Isang araw, meron. Isang araw, wala. Isang araw, meron. Isang araw, wala. Isang araw, meron. Pero, optional lang naman yun. Pwede na yung plain water. Pero kami, syempre, dahil kami uh, modern style at mahal na mahal namin yung mga alaga namin. Di ba? Kailangan the best ang pag-alaga. Well, hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Bye-bye!
Bye!
O ito, biyakin na to. At nang maanuhan na.